Ano kaya nga eh, sabi ko.
Maps and coffee on the dashboard,
<laughs> Ano ba bago kami dito?
laughter dancing in the air.
Pipick upin ko sa sementeryo mga par.
Every mile we go together, new adventures everywhere.
Aray ko.
Mm.
Tapos, ayun, Daang Hari.
Let's hit the road together, just you and me forever.
Tapos, ano ba yan? Oh, guys. So, ayan, napasukan na tayo. Almost, uh, ilang minuto tayo nag-ikot. Pangalawang booking natin to, papunta ng ano, ng Alabang Zapote. Sa may Burger King daw eh. Bayad nito, one hundred thirty-eight. So, kinuha ko na. Sayang, kanina pa ako naghihintay. Hi sir, good morning. I-pick up po. I-pick up po dito. <laughs> Ano kaya nga eh, sabi ko, kaya nga. Wala eh. Ba't ganun? Wait, tatawagan ko. Tataka ako, sabi ko may more, ano ko sa cemetery to. Sige po. Ikot lang ako. Salamat po. <laughs> Ano ba bago ko dito? Kaya tataka ako, sabi ko. Taragis nga. <laughs> Pipick upin ko sa cemetery, mga paro. Aray ko. Tatawagan natin si Precious. Ano to? Multo pa ba ako sa ano? Hello po, good morning po. Ma'am, Joyride po to? Ma'am, saan po kayo banda, ma'am? Saan po kayo banda, ma'am? Saan po? Sa gilid ng hardware. Ah, wait lang. Sige, ito ba, ma'am? Sa gilid ng hardware. Gilid ng hardware.
Hello, ma'am? Ma'am, papasok po ba ka sa parang ano, yung daanan na maliit? Oo. Sige ma'am, salamat po. Ah. So yun mga par, dito pala si madam sa may gilid daw ng ano, ng hardware. Kasi nakabook or nakapin doon sa may ano, sementeryo. Ano kukuhanin ko doon? Bangkay? Babangkay. Gulat din si sir eh, no? Kasi nakalagay dito, Daang Hari. Daang Hari Road, Bacoor, Cavite. Ba't ganun? Pwede na siguro si ma'am nila. Gulat ako doon. Hindi naman sa cemetery.
Kasi yung ibang rider naman alam na
Tapos, tingnan mo, ayun o, Daang Hari Road. Ba't Daang Hari Road?
Bakit daw nga?
<laughs>
Ah, yung pick up?
Pick up. Ah, sa ano? Ma'am, tago lang po.
I know you think that you know me, but you ain't even seen my dark.
Ang slowly. Ano ba yan? <laughs> Parang late yung reaction mo, ma'am.
Hindi ko na ano eh.
<laughs> Ay, hindi ka na. Akala ko nakakita ko eh. Buti tumawa ko. Kakagising lang rin, no, ma'am?
Dreams take me higher into the blue unknown. Feel the fire burning, heart made of stone.
Ride with the wild wind, chasing the endless light. Mm. Stars in the black night, fused to ignite. Mm. Passion for adventure, living without a rhyme. Mm. Crossing the mountains high, playing with time. Roads never traveled, mystery in each turn. Lessons unravel, feel the yearning burn. Eyes on the horizon, courage in every stride. Fear can't divide us, come on, let's glide. Passion for adventure, living without a rhyme.
Alright, so drop natin si ma'am. So, bali, papagas lang ako dito sa may Petron.